Ari, ang bango talaga na rin amoy kape. Ganyan mga gusto kong amoy, inay eh.
Alam, gusto ko yung strawberry naman.
Strawberry.
Para ano.
Ay, nagbibideo kayo, inay.
Wow, binibidyohan kita.
Ba't kayo nagbibideo? Inay, kita niyo tambak na tambak naman ng mga kalat din eh.
Ay, ano naman? Ay, ano naman kung tambak naman dito ay naglilinis?
Ala, kita ninyo ka yan.
Oh.
Baka mamaya makita mga panty-panty natin din yun. <laughs>
<laughs> Hindi ha. Tayo naglilinis kaya kalat nga. Kinakalkal mo yung mga nakatago diyan. Sinisikalan ka na naman. Yan.
Paano sinisikalap ko?
Kami ho'y naglilinis din eh.
Oo.
Ngayon, arin si Peryana, sinikala naman ang pagkakalkal ng kanyang mga gawa.
Ang bango talaga na rin, therapy oil.
Adi yan.
Gusto ko talaga rin.
Yan, buksan.
Yan sa mga ano may gusto ho na rin, therapy oil. Ayan, tama-tama, nagbibideo na kayo. Ayan, ay pumunta kayo sa kapehan at ako'y mamimigay na rin. Dapat, hindi ka kayo kinukontrol ninyo.
Baka hindi.
Kayo mamimigay. Oh, inay, kayo eh.
Ayan, madami yan. Madami kayong pwedeng pagpilian diyan.
Ayan, meron tayong BMW, Barley Moringa and Wheatgrass na therapy oil. Meron tayong kape, kung mahilig kayo sa kape na amoy.
Hindi naman yan inumay.
Ay, hindi nga, ay no, may baka ano.
Yan ay yung ano, Aromagicare Therapy Oil.
Pag nananakit ang inyo.
Sa mga nananakit ang mga kasukasua, mga nahihilo, lalo na sa kagaya kong mga pag nabiyahe na nalulula.
O, meron din strawberry, ano.
Nako, kailangan natin are.
Ari din, makapaglagay pala na rin eye mask mamaya. Ang aking eye bags ay siya ng nilaki eh.
Sige, lagye.
Mamaya. Ay, are, pinakagusto ko are din.
Basta yung... Ayan, basta ako'y magdidikit niyan mamaya sa likod at masakit ang aking likod.
Tingnan kaya natin ito.
Wag na nga iyang bubuksan, bigay bubuksan pa.
Ang ina, ay, kita ninyo, ang galing ninyo, ay.
Ay, wag na nga niyang buksan. Eh, bubuksan mo pa iyan din naman ang laman.
Ayun. Ay, siya na. Oo nga, sa bagay, di na ako kukuha.
Kakalkal ka na naman ng kakalkal. Oh, ayan, ipamimigay ho ni Queen na yan.
Are, may laman, baka, oh, may laman, baka. Mamimigay tayo, pumunta lang kayo.
Eh, kailangan pala idalhin ko na yan sa kapihan mamaya. Ayan, suminsay kayo sa cafe naman.
Oho.
At mamimigay ho yan na re.
Mamimigay tayo na rin. Masubukan ninyo, ang galing talaga na rin. Aywan ko na kapag kayo hindi pa gumaling ang inyong kasukasuan din yan.
Sa mga nasakit-sakit diyan ng mga kasukasuan. Ay, napaka-inam na panghaplas.
Bigay inulit nyo na ng inulit.
Ay, maganda nga ang inuulit, paulit-ulit.
Ay, hindi na maganda pag inuulit, inay. Ay, baka sabihin, eh, sobra na kayong ano eh.
Ano? Ah, bakit? Ay, isa hindi nauunawaan.
Ah, sa bagay, oh.
Oh, kagaya ko, minsan hindi ko naintindihan siya sabi mo.
Ala!
<laughs>
Naku po. Ay, ang lagay pa lang iyan, inay, hindi tayo nagkakaintindihan.
Oo, minsan hindi ko talaga naintindihan.
Naku.
Ako'y huli na.
Naku. <laughs>
Dali na, hindi na tayo makakatapos diyan. Yan, o kagaya niyan.
Abay, tama na.
Hindi pa nabubuksan yung mga parcel mong iyan. Ilan na yung nasa sa baba, 10 pa.
Hindi ba kayong ano, nari-parcel ninyo?
Akin gaya. Siya akin na.
Ay, Inay Len.
Siya akin na, akin na, akin na.